Galaw,
Kumusta po kayong lahat dito sa Distrito sais ng Maynila? Kumusta po ang lagay nyo?
Ito, gibote.
Okay po kayo? Kahit na kaninang alas singko pa lang kayo, di pa kayo kumakain, okay pa rin kayo?
Ayan guys, uh, nagsasalita na si
Kasi po, kaya ako tinatanong sapagkat napakarami pong problema ng ating bansa ngayon eh.
Congressman
Kung kayo'y okay, i-congratulate ko kayo sapagkat napakataas po ng presyo ng bilihin ngayon eh.
Marcoleta.
Tama po. Napakamura po ba ng presyo ng bigas ngayon?
Ito yung pambumabata ng nagpapamahal.
Napakamura po ba ng gamot? Gamot po. Murang-mura, di ba? Yung pang-ospital, murang-mura din, hindi po ba?
Mahal.
Ibig niyo po sabihin, ang buhay natin ngayon ay hindi masyadong maginhawa.
Mura na rin.
Parang, parang tama po kayo kasi may lumabas po na survey nung Enero. Enero lang, itong taon na ito, ang nagsasabi po na nakakaramdam po ng hirap ay sixty-seven percent ng ating population. Eh sa bilang po natin ngayon na halos one hundred eighteen o one hundred nineteen million Pilipinos, kung ang magsasabi po na sa kanilang pakiramdam ay mahirap sila, sixty-seven percent talaga pong may problema.
In-upload. Kagabi, nagsalita siya, in-upload ko. thirty-six lang yung views. thirty-six lang yung views.
Talagang naniniwala po ako na pangunahing problema ngayon ay yung ekonomiya po natin. Ekonomiya talaga.
Sabi ko, konti lang.
Mura po ba ang kuryente?
Yung isa naman, walo lang. Kanina pa yun.
Ano po?
At least meron kang mga akin, nahirapan mag five hundred.
Ito po ang hindi ko maintindihan eh, kung bakit napakamahal ng kuryente sa ating bansa.
Nahirapan mag one hundred eh.
Alam po ba ninyo, yung layunin po ng batas sa kuryente na ginawa ng Kongreso dalawampu't apat na taon na ang nakararaan.
Sabi ko, hindi na naman na-upload ko. Pero may trending pa ako yung kay V P Sara. Shorts ko ba? Yung kay Leo Makamasa na
Alam po ba ninyo kung anong pangunahing layunin ng batas na yon?
dami siyang nag-trending, pero mo kailan lang siya nag ano,
Ang pangunahing layunin po ng batas ay ibigay ang kuryente sa mga mamamayan ng Pilipinas sa murang halaga.
Ilan na ba subscriber niya? Umabot ng ano, twenty-one na. Kay V P Salvador eh. Marami siyang nag-trending. Nagulat nga ako sa gula.
Yun po, letra por letra.
sixteen lang yung last na tingin ko.
Bakit po baligtad ang nangyari?
Ganda yung ano niya eh.
Kasi po, yung pagpapatupad ng mga batas, hindi po binabantayan nung dapat magbantay.
Nung nag-live siya, one thousand na yun agad eh. Oh, pag nag-live din siya, maramihan din. Ganda ng algorithm niya, no? Oo.
Gawa ng gawa ng batas, ang gaganda po ng batas, parang, parang kayo po, ang dami niyong biniling gamit sa bahay, mga mamahaling damit, mga mamahaling bag, ayaw nyo naman gamitin, wala rin.
Tapos, nakakuhan siya. Naka, di ba, cut off yung katapusan. Oo. Nakaabot siya ng two hundred twelve. Malakas ang ano ng channel niya. Mm. Ilan ba subscriber niya?
Ang batas po ay ginawa
Ha?
Ilan na subscribe?
Para po sa kapakanan ng mamamayan.
Biglang nag-twenty-one nga eh.
Matagal po at mahal gumawa ng batas.
Oo. Kasi nung nakaraan, wala pa siyang na-viral.
Kuminsan po tatlong taon, kuminsan ulit-ulit.
Kuwan pa lang yun eh.
Alam po ba ninyong Magna Carta of the Poor na isa ako sa nagsulong?
Ah, sixteen. Ah, tuloy-tuloy lang. Ako nga ngayon, baba ng ano ko. Oo, tuloy-tuloy lang.
Inabot po kami ng labing limang taon bago maging batas.
Oh, sabi nila, basta araw-araw, kung kaya mo marami, marami.
Hanggang ngayon po ay hindi pa nabibigyan ng daan para ito ipatupad sapagkat yung mga ahensya na merong responsibilidad para ito ipatupad, natutulog po lahat.
Pag may nag-viral yung isa. Si Kuan nga, sabi niya na hinahabol niya makatatlong upload sa isang araw kasi para habol tas kita malaki.
Yun ang problema. Alam po ninyo kung ilan ang karapatan ng taong mahirap dun sa Magna Carta of the Poor.
Sabi niya, nahirapan ako. Pero si Kuan ko, B X, halos magdadalawang oras.
Lima po yun.
Hmm.
Karapatan niya sa pagkain, karapatan niya sa gamot, karapatan sa pabahay, karapatan sa edukasyon, at karapatan sa hanap buhay.
Dami na subscriber yun. Kahit, kahit isang video mo, one hundred K goods na yun. Sa akin yung video ko na nag, halos mag three hundred na.
Limang karapatan.
Kuan na yun eh, one hundred thirty-five lang yun eh.
Hanggang ngayon po ay hindi na isusulong ang pagpapatupad sapagkat walang nagbabantay.
Ako, shorts na viral sir, short na, dalawang short ko, viral, three million na eh.
Yun po ang kinasasama ng loob ko. Kaya po nung Marso, nung Marso, ito lang, two months ago, ano po ang sinabi ng survey?
three million, dalawa. three point five, isa three point one.
twenty-seven percent po ng mamamayang Pilipino nakakaramdam po ng gutom.
Yun ang bumuhay sa channel ko. Ha? Yun ang bumuhay sa channel ko. Kaya ngayon, gusto ko makuha yung algorithm sa upload sa long video.
twenty-seven percent.
Hindi pa eh.
Napakataas po nun.
Sa akin, wala, nawala rin eh.
Halos twenty-eight, twenty-nine million poor Filipinos po.
Wala naman? Kasi last na upload ko na four thousand, tapos ngayon, tatlong upload ko na. Wala naman. Wala pa sa one K.
Bakit po?
Paana na siya, no? Pa. Oo.
Eh, hindi po binabantayan talaga.
Pero at least, umabot na sa one hundred plus.
Hindi po ginagawa. Alam po yung ginagawa, puro, puro bigayan ng ayuda, puro ayuda.
Kay Leo, ninety-eight, one hundred sixty-four, mga ganun.
Hindi po ito ang dapat gawin. Sapagkat ang pagbibigay ng ayuda, okay lamang po yun kung talagang may krisis, nasunugan, nabaha, lumindol, nalindol, nasira ang mga bahay, bigyan mo ng tulong.
Ganda. Kaya minsan ayaw ko na mag-live eh. Hindi, malaking bagay siya dahil maraming nanonood.
Pero ang pangkaraniwang buhay po, nagbibigay ng ayuda, merong pong A I C S, merong Tupad, merong A K A P, merong M A I P, merong four Ps.
Subscriber na. Para, parang gusto ko mag-reaction video. Upload. Pag nag-reaction rin ako, kuwan lang eh.
Ito po sa isang taon, alam nyo kung magkano po ito, one hundred ninety-four billion pesos.
Videos lang, nasa five hundred lang eh. Legit lang.
Ang tinatarget po nila, yung mahirap nating kababayan na magmula sa twenty-five hanggang thirty million Pilipinos.
Tapos, pag, mag, pag ganito na live, horizontal, ang baba. Mababa siya pag horizontal. Baba.
Pero hindi po natatarget. Ang nabibigyan lang ng ayuda, A K A P, A I C S, M A I P, et cetera, et cetera, limang porsyento lang.
Pero depende sa topic. Yung kay, yung kay Vilma, kay Bonjing. Ah, sa'yo? Baba sa akin nun.
Limang porsyento lang.
Kay Kwan.
Kaya hindi po na ipatutupad na maayos eh.
Hindi. Yung sa kanila kasi, algorithm, mataas yung Star siya ba?
Yung iba po, oh, eh, A I C S, three thousand pesos ang A I C S.
Basta ewan ko kung thirty plus o sixty plus.
Pero merong lugar po, binibigay five hundred.
Kaya ngayon, accumulate ko talaga marami subscriber ngayon kasi katulad ng kay P Enzo, kahit pangit yung video, pero marami subscriber, marami talaga viewers.
Pwede ba yun? Hindi po ganun. Kailangan po yung pera na yun gamitin para paunlarin ang kabuhayan pambansa, ang ekonomiya po natin.
Kahit pangit pa, wala nakita mo.
Para magkaroon po ng pagawaan, marami pong negosyo ang tatayo sa ating bansa, magkakaroon po ng maraming trabaho. Ito po ay magre-resulta sa dagdag na kita ng ating mamamayan. Hindi po ayuda ang gusto ng isang Pilipino.
Ang gusto po nila, mabuhay sila ng marangal, ng disente. Bigyan mo siya ng pagkakataong makapagtrabaho. Yun po ang dapat natin gawin. Ang dami pong problema dahil nga po sa corruption dito sa ating bansa.
Kanina nagsalita si uh, Congressman Oy, sabi naman niya, ayuda,
Ikatlong bahagi ng pera ng bayan napupunta po sa corruption.
X, ito na lang, ayaw ng ayuda, pero mas gusto ko pa to.
Pag ako po ay nagsasalita sa House of Representatives para itama yung maraming mali na ginagawa
Ayuda dos.
Bigay ko sa inyo yung matanggap na tumatanggap, <laughs> ganun eh.
namin, ito po pinagagawin, inaaway lang po ako ng mga kasama ko. Ayaw po nilang makipagdebate ng sabayan. Wala po silang katwiran na masasabi kapag ka kami po ay nagdidebate.
Pumunta na
Ang gagawin lang po nila, manggugulo.
dito. Diyan, oh.
Kaya ayaw ko na po sa kanila.
Gutom na eh. Gutom na.
Kaya po humarap dito para sumama sa adhikain natin.
Si Makamasa yun sa harap yun?
Ayusin po natin ang maraming mali sa ating bansa.
Si Makamasa yun? Hindi.
Salamat po kay Mayor Isko Moreno at sa kanyang team na nandito po ngayon. Sa Vice Mayor na po na si Chi Atienza. Dito po sa Maynila, kahit medyo mahirap ang buhay nyo, meron po kayong mga kaagapay. Isang mayor na maaasahan po ninyo. Isang vice mayor na magiging katulong niya at itong team niya po nagagawa po para sinupin po ang buhay ng Maynila. Ngunit ang sinasabi ko po ay ang kabuuan ng ating bansa. Ang kabuuan ng ating bansa. Gusto niyo bang bumaba ang kuryente?
May kuwan pa yung ano mo kasi kahit magalaw ka, hindi siya kuwan eh.
Kaya ko pong gawin yon.
Gimbal eh.
Kaya ko pong gawin yon.
Pag nakagimbal ka, ganun oh.
Ang totoo niyan, pwede nating gawin
Ah, kasi dito, tingnan mo pa kung ano.
Ah, galaw talaga yan.
na lahat ng pamilya na kumukonsumo ng tatlong libo
Yan ang purpose ng gimbal. May stabilizer ba?
Pag ano yan, anong cellphone?
pababa sa singil ng kuryente, pwede po nating ilibre yun per month.
Ah? Kahit ano. Problema.
Kaya pong gawin yun.
Kasi sabi mo, pag iPhone, may sariling balancing niya siya.
Kailangan lang po, pumili naman kayo kung sino iboboto niyo senador.
Ade, wala eh. Ha? Wala.
Matagal na niyo nang binoboto yung pabalik-balik doon eh.
Magalaw ang lahat ng cell, ang ibang cellphone merong stabilizer.
Okay.
Ito wala.
Ah, pero yan, yan yung gimbal.
Hindi ko na po babanggitin kung sino yung pabalik-balik. Wala naman nangyayari.
Oh, gimbal ang nag-control yan.
Magkano ba?
Boto na kayo ng boto sa kanila.
two thousand pesos, three thousand.
Pagkatapos aasa po kayo may mangyayari sa atin.
Order tayo ng dalawa bukas.
Sana po gamitin po ninyo ang inyong kapangyarihan. Piliin po ninyo yung tatayo sa inyong karapatan. Kahit mahirap.
Kaya pala parang sabi ko, pag gumalaw ka, parang walang ano.
Ako po kahit mahirap, kahit awayin po nila akong lahat. Itinuring po nila akong kalaban lahat.
Kaya ako, pag nagalaw, gumagana.
Ako na lang mag-isa, isa laban sa lahat. Dahil lamang po sa katwiran. Dahil lamang po sa katapatan ng paglilingkod para sa taong bayan.
Ayaw ko na magdala ng tripod eh. Ha? Ayaw ko na magdala ng tripod.
Tingnan po niyo nangyari sa ating bansa.
Gusto ko lumipad na lang.
Ito, kailangan pag ganito,
Nagkahati-hati na naman tayo dahil sa nangyari. Alam na po ninyo kung ano yung nangyari. Marami po sa ating mamamayan, kung hindi man lahat,
tapang talaga gumalaw.
Hmm?
meron po silang kalungkutan sa puso.
Tapang gumalaw.
Yung iba, maaaring nagtataglay ng galit sa kanilang dibdib. Dahil sa nangyari, sana hindi po nangyari. Tingnan po ninyo yung mga in-impeach nila yung Vice President. Tatanggalin po nila yung Vice President. Dinukot nila yung dating Pangulo.
At ngayon po ay nahaharap sa isang hatol sa bansa na hindi natin kinikilala ang kanyang kapangyarihan. Wala po silang jurisdiction. Ngunit ang bibitawan ko pong salita, itama po natin lahat ito. Itama po natin lahat ito. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Magkaisa po tayo. Iboto po ninyo yung inaakala ninyong lalaban sa inyong kapangyarihan. Dante Marcoleta po, number thirty-eight sa balota. Tandaan po ninyo, parang kalibre thirty-eight. Pagbababarilin po natin lahat ang problema ng ating bansa. Magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat.